Nakuha na nga ni Coach Steve Kerr ang kanyang gustong mangyari sa kanyang kupunan na Golden State Warriors, kung saan nagawa na nga ng kanyang mga bata na gawin ang kanyang kupunan na high volume 3-point shooter. Sa kanilang training camp sa Hawaii, inamin mismo ni Coach Steve Kerr na gusto niya ang lahat ng mga players niya ay tumira sa 3-point line. Pero mayroon siyang isang manlalarong hindi pinapayagan, si Kevon Looney, mga idol. Ayon kay Coach Steve Kerr, mananatili pa rin daw yung trabaho ni Kevon Looney sa loob. Pero kung kinakailangan na na siya yung titira, ay dapat niyang bitawan ang tira ngayon. Kumbaga, pupwede naman daw gumawa ng tira si Kevon Looney kung kinakailangan talaga. Pero majority ng kanyang trabaho ay sa loob. Doon siya poposte at magbabantay. Nagkaroon nga ng magandang trabaho naman si Lindy Waters III sa kanyang buzzer beater 3-pointer para maipanalo yung kanilang laban versus Clippers. Take note, mga idol, na ang panalo ngayon ay bonus na lamang, kung saan ang tunay naman talagang rason ng preseason ay para makilala pa ng isang coach yung kanilang mga manlalaro at ito'y makilatis pa kung sino yung kanyang mapagkakatiwalaan sa mga ganyan. At isa na nga itong si Lindy Waters na nagbigay ng kanyang buong kumpiyansa kay Coach Steve Kerr na sa mga ganyang sitwasyon ay magagamit niya ito. Ayon sa interview pagkatapos ng laban nila, dito sinabi ni Lindy Waters na maganda na ang kanyang buwelo, ang kanyang rhythm. Nauna na nga hong nakapukol na siya ng maraming tres at kaya yung ring ay malaki na para sa kanya. At kaya tiwala nga siyang papasok iyon at pagkatapos daw na binitawan niya ito galing sa kanyang mga kamay, alam niya na mismo na ito'y papasok at sila yung mananalo. Nawalan nga ho ng Splash Brother si Stephen Curry at nawala ng pool party kay Jordan Poole. Pero kahit papano mayroong Lindy Waters na gagawa naman ng malaking splash ngayon sa Golden State Warriors. Sa ibang balita naman, pagkatapos matalo ng Clippers sa Golden State Warriors, mariing sinabi ni Kawhi Leonard na so far wala nga raw mas magaling pa sa kanya sa mga nakita niya sa kanyang mga kasama sa Clippers sa naging preseason game. Ayon kay Kawhi, "Nobody stood out to me so far." Sa madaling salita, hindi na-impress si Kawhi Leonard sa mga nakita niya, especially sa kanyang mga bagong teammates. Kung ating titingnan sa negatibong naratibo, abay parang nakakasama itong sinabi ni Kawhi Leonard at parang offensive sa kanyang mga teammate. Pero kung ating titingnan din sa positibong naratibo, kinakailangan niya talaga ng magaling pa na teammate dahil inamin rin naman niya na hindi na nga talaga kaya ng kanyang tuhod na maglaro pa ng at least 82 games sa NBA ngayon. Pero kahit papano, sinusubukan niya naman daw manalo ng kampyonato. Ang ibig sabihin nito ni Kawhi, hindi lang dapat siya yung magaling, dapat yung kanyang mga teammates din ay magaling para makuha nila yung kanilang misyon. Yun ay ang magkampiyon sa NBA sa season na ito. Yan lang muna sa ngayon ng ating mga fastbreak balita. Maraming salamat po sa panonood. Peace out.